Ate, ate, yung cellphone mo, bayad ka muna.
Lang bang ito sa mga tao?
Kanina ka pa po eh. Saan ka pa bababa? Puro cellphone. Pakitabi po yung cellphone nyo.
Kaya na kuya, nag-isip na ako eh.
Ay, bababa na ako kayo, hindi pa kayo nagbabayad eh.
Bakit na ako, kuya?
Nagbayad, wala pa po. Pagsakay.
Bakit na ako, kuya, Bente?
Cellphone mo ate, pakitabi.
Ah, kuya, nag-isip na nanay ko. Kuya, kuya, bakit na kuya? Kuya!
Sabi ko sa'yo sa'yo eh, kanina eh, cellphone eh.
Kuya, sinatid ko lang naman nanay ko eh! Bakit kasi nagsiselfone eh, nasa jeep?
Kanina ka pa kasi ginawa ng driver eh.
Kuya, tinatid ko lang naman nanay ko, ba't kayo mapapagalitan? Hindi naman kayo mapapagalitan ah!
Baba na lang kayo doon oh.
Nanay ko eh!
Mag-report kayo sa barangay. Wala na yun.
Nanay ko, ba't kayo mapapagalitan eh? May nakalog yung papa ko na sa ospital!
Kanina pa kasi kayo sinasaway eh. Tawag mag-cellphone ng mag-cellphone.
Dito, walang patay dito, ba't umiiyak? Yan, ganito na naman yan.
Kuya, ba't kayo mapapagalitan ng